Ay, parang puro kayo lalong ah. Puro kayo lalaki. Paano na gagawin natin yan? Paano kayo mangingitlog niyan? Puro kayo lalaki. Ha? Oh. Ano nang gagawin natin? Puro kayo lalaki. Ay. Ayan nga, malalaki na sila, kaya lang parang puro lalaki. Hmm. Yan yung, yung manok ko na ano, Roadlander, ano? White Lander, Road White Lander. Lander, ayun. <laughs> Ayan. Pero ko, malalaki na sila, kaya lang, ah, sabi, ang sa, ang sabi ng ano, may babae, bakit parang puro lalaki? Ba yan? Paano sila mangingitlog? Sa tingin ko may dalawang babae, yung maputla ang ano. Ay, tatlo sila. Na maputla ang ano, yung palong. Ito, ito, ito. Yan, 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 oh. Mukhang babae yan eh. Yan, babae siguro yung mga yan. Ilabas ko na kaya kayo para naman, kasi malalaki na kayo eh. Ha? Gusto nyo labas? Ah, labas ko kayo ha. Teka. Pahiram ng isa. Yung gustong lumabas. Sino gustong lumabas? Oo. Oops. Woo! Oh, ayan na. Oh. Laki na oh. Hmm, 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 hmm. Tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa siya nakalabas. Oy. Kuhaan pa kita ng isa pang lalaki. Halika dito. Ikaw malaki ka na eh. Mm-hmm. Uy! Ayan na, oh. Ayan na sila, oh. Ayan na, oh. Malalaki na nga sila. Dapat talaga siguro pakawalan na. Hmm. Malalaki na kayo. Grabe. Oh, sisi pang gusto. Halika dito, ikaw. Lalaki ka pa, di ba? Ayan, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Lalaki siya. Ah, ang ganda, oh. Gandang lalaki, oh. Mistiso. Oh, shoes. <laughs> Ayan oh, ayan yan oh. Oo, oops, oo. Ay, ang ganda niya raw. Oh, gusto mo nang bumaba? Oh, ayan na, oh. Mhm. Nakawala na sila. Ang galing. Malalaki na eh. Hindi na nagkakasya sa ano. Ayan, mag-ina yan, ay mag-asawa din yan. Mag-asawa yan, gutom na sila eh. Oh. Hmm. Ewan ko ba dyan, di, di naglilimlim, marami ng itlog niyan eh. Nilaga na nga yung iba noon. Tapos may isa kami doon, ayun oh. Isang tandang. Oh, ayan oh, isang tandang namin oh. Oh. <laughs> Ay, ayan, natutuwa sila. Natutuwa. Meron pa dito. Meron pa ako ditong alaga. Ito na nga. Tik, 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 tik. Ayan naman ang tik, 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 tik ko, oh. Tik, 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 tik. Apat yan sila. Hmm. Hello. Hello. Ano? Ito yung languyan nila eh. Languyan nila yan ah. Nilalagyan ko lang ng ano, tubig kasi kinukulong ko sila rito. Hmm. Ayan, may puno ako ng kalabasa. Oh. Kalabasa. Kasi yung aking mga talbos, talo ng init at saka yung ampalaya. Hmm. Nandun na sila, yung tatlo na pinakawalan ko. Iniwan ko yung babae. Ayan na sila. Isasama ko na rin yung babaeng tatlo. Para ito. O, sinong gustong lumabas? Ikaw. Halika. Mm. Mm, aray ko. Madadalawahan na ako. Sakit na lang ah. Ayan oh. Ayan na nila oh. Nakalmot. Ito pa isa. Halika na. Mm. <laughs> Mm, ayan sila oh.
Hmm. Ayan, yung tinapon nilang pagkain dyan. Kinakain na din nila. Ayan na.